Hey guys, para sa may eleven five na S R P, itong si Tecno Camon twenty S Pro five na siguro ang pinaka-perfect na smartphone ngayong taon. Perfect na display na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate, perfect na camera na maganda kahit madilim, tapos meron pang four K na video, tapos leather back design na hindi basta-basta mababasag at magagasgas. Siyempre dapat malakas din ang processor na kaya lahat ng games, tapos hindi pa mabilis mag-init. Basically sila Camon twenty Pro five G at Camon twenty S Pro five G is ninety-nine percent na same lang sila. Processor lang na bago dito sa twenty S. Kaya naka Dimensity eighty twenty na nga siya, habang naka eighty fifty naman si Camon twenty Pro. Sa design at sa package same pa rin sila na meron jelly case, earphone at thirty-three watts sa charger. Binenta ko yung Dark Welkin ko ng Camon twenty Pro five G dahil malaga siya sa may Call of Duty Mobile. At bumili ako ng bagong Doodle Edition at ganun pa rin, malag pa rin siya sa may Call of Duty Mobile. Mamaya titingnan natin itong Camon twenty S Pro five G kung malag pa rin ba siya sa may Call of Duty Mobile sa may sagad na graphics niya. Merong six point six seven inches AMOLED one twenty hertz flat display ang smartphone na to at merong ten eighty p resolution na may thirty-two megapixel na front selfie camera at in-display na fingerprint. thirty-three watts yung charger nga nito na kaya maka-full charge sa isang oras lang. Para sa akin, kung bibili mo ang smartphone na to as camera phone, eh dito pa lang sobrang panalo na. Mag-enjoy kayo at masasatisfied sa mga picture quality nito kahit sa madilim. Mapa-selfie man at back camera. Yan yung mga sample ko guys. Magaganda yung mga picture ko dito. Sa video meron din siyang four K thirty F P S na video nga. Actually kaya naman yung four K sixty F P S na may video. Ewan ko lang kung Tecno kung bakit wala to. Dahil same processor na naman ng Infinix zero thirty, pero meron siyang four K sixty F P S sa may video niya. Gaya ng ginawa ko sa may Tecno Camon twenty Pro nung unang labas nga niya, five na multiplayer match ang gagawin natin dito sa may sagad na graphics niya para makita natin kung wala na ba tong issue. Sa may first game syempre wala naman tayong magiging problema dito, smooth naman siya, katulad ng Tecno Camon twenty Pro five G. Ito yung AnTuTu score nilang parehas guys, same lang sila halos. At itong panglimang game test natin, hindi ko na patatagalin. Itong si Tecno Camon twenty S Pro five G is never siya naglag dito sa may Call of Duty Mobile. Same nang ginawa natin sa may Tecno Camon twenty Pro na naglalag siya. Talagang si Dimensity eighty fifty lang ang merong issue sa may processor niya dahil nga mabilis siya mag-init. Kaya siya mabilis na naglalag. At mukhang itong si Tecno Camon twenty S Pro five G ngayon ay wala siyang problema dito. Sa may P U B G Mobile meron siyang ganitong settings at medyo naninibago ako dito guys.
Dahil si Redmi Note twelve T Pro five G ang huling sinubukan ko dito at sobrang smooth nun. Pero smooth pa rin naman to at halos wala pa rin naman lag. Kahit pa naglaro na tayo dito ng Call of Duty Mobile, still okay na okay pa rin siya dito. Sa mga naka-Tecno Camon twenty Pro five G pala dyan at gusto mo magpalit dito, I think worth it naman magpalit dito guys. Kaso baka maibenta din na lang yung smartphone nyo na halagang ten thousand. Tapos magdadagdag ka na lang ng kulang two K para makabili nga ng Tecno Camon twenty S Pro five G. I think sulit naman yung idadagdag nyo dahil mas maganda talaga sa games ang processor ngayon ni Camon twenty S compare nga sa mas luma. At kahit pa mas gusto ko ang design ng Doodle Edition dahil nga color white siya, eh mapipilitan na rin ako ibenta re. Baka gusto nyo guys, kahit ten thousand na lang to, binebenta ko na nga rin pala siya. Mahirap maghanap ng Doodle Edition. Pero sa mga first time buyer dyan, mapa-gamer man or hindi, I think mukhang maibibigay naman ni Tecno Camon twenty S Pro five G ang performance at quality ng camera na gusto nyo. Dahil sa smartphone na to, marami smartphone guys ang hindi na worth it bilhin ngayon para sa akin. Unang-una si Infinix Zero five G, saka sila Redmi Note twelve S, at even yung bagong darating na Infinix Zero thirty four G. AMOLED display lang ang panlaban nun, pero sa ibang specs, eh lamang na lamang si Tecno dun guys. Pati si Tecno Pova five Pro five G. ten K yung S R P niya, magdagdag na lang ng one five. Eh sobrang sulit na yun makukuha mong value compare sa may Pova five Pro five G. Dahil para sa may one five na difference sila, eh naka-AMOLED display ka na, mas magandang camera, at mas malakas na processor. Kaya para sa akin itong si Tecno Camon twenty S Pro five G na ang pinaka-perfect na smartphone for everyone. Para sa may eleven five lang na S R P niya. And yun lang guys, thanks for watching. Ting.